Po?
Ha?
Gas?
Oo nga, ubusan ng gas.
Malayo pa, sipsipan mo na lang dito sa akin, may ako. Wala. Teka, teka. Yun.
Boss, salamat ha.
Ah, sige po, ingat. Yun. Ay, tumulong na kay kuya. Boss, nangyari dyan, boss? Ano po nangyari? Gas? Malayo pa. Lagyan mo muna, sipsipan mo. Ah, gas lang po.
Ha?
Gas?
Oo nga, ubusan ng gas.
Malayo pa, sipsipan mo na lang dito sa akin, may ako. Sipsipan mo.
Walang ano, lalagyan eh.
Meron ako dito. Sipsipan mo na lang, salinan mo. Full tank naman to eh.
Wala, bisalaw pa ako nag ano eh.
Malayo pa eh. Kahit kalahating litro pwede yan. Saglit ya, tawag ya. Ay. Ano na kayo magsipsip ya?
Salamat na marami, boss ha.
Sipsipin mo lang konti. Sige, tapos pag umagos. Sipsip.
Ang lumubo ah.
Wala. Teka, teka. Saglit ya. Ah, sige ah. Meron ba? Teka lang ya. Ah, teka. Maliit pala yung inano ko. Yan. Wala pa rin. Ako.
Anghang. Mataas.
Mababa. Ah, dito na lang niya. May two. Teka lang.
Vlogger ka, boss?
Po?
Ha?
Ano, nagbibideo lang po.
Ah, pangayat ka. Dami mong sticker eh.
<laughs> Nag-uumpisa lang po.
Okay na yan, boss. Okay na. Sobrang dami na yan.
Ayan.
Dami naman.
Ano yan, abot na yan. Ano yung takip ko? Ano yung abot na yan?
Oo, boss. Salamat ha. Salamat na marami.
Oo. Yeah.
Taga saan ka, boss? Taga saan ka?
North Caloocan?
Ah, North Caloocan.
Hmm.
Magbabayan lang ako, boss.
Ah, sige. <laughs> Ah.
Maraming salamat, boss, ha.
Yun.
Boss, salamat, ha.
Ah, sige po, ingat. Yun oh. So, nakatulong tayo ng isa.